Yan nga, tapos na kami. Kaya natin to, baka maiwanan to.
Kala ko nga nawala yun. Ito U S B ko. Ha? U S B. Baka may laman.
Ito, binitbit ko ha, baka mahanapin mo. Okay, salamat po sa pagpapahiram ng lugar.
Ay, ito, pre.
Kami, hmm, International, Telus daw, Telus.
Wala na tayo.
Kami lalabas na. Salamat ulit sa pagpapahiram ng lugar.
May sasama sa amin.
Dito lang kayo, huwag kayo sasama ha.
Ng camera dito.
Okay, labasan na po kami. Kami nagpack up na. Yan ay August twenty-six.
Yung ganyang, yung ganyang pa, pa, yung bagang, ano magandang kulay, ay parang white na.
Alas sais na. Ayan. Dito na tayo. Ito yung labas. So, bali, ito yung pintuan. Dalawang pinto yan. Ito yung isa. Bali, dito kami galing.
Hindi, hindi natin na,
Oo nga. Kalimutan natin. Buksan ba yun? Sa mga kaibigan. Mga pare ni Odeng dyan. <laughs> Kami alis na. Salamat ulit sa pagpahiram ng lugar. Kami lalabas na.
Tabi-tabi po. So, ito nga. Ito yung lugar natin. Yan.